Guys, mag-ihaw tayo ng baboy, guys. Kasi kasal ko na bukas, guys. Wala tayong ano, guys. Huh? So guys, kaya ito yung ating ihawin, guys.
Katayin.
Ito kakatayin natin, guys. Kasi may sponsor, ito yung binigay ni ano. Shout out Kay <laughs> Mayor Binay.
Ni Mayor. Mayor.
Oh no.
Grabe, grabe ang tagok, guys.
So, guys, agas ng dugo ng baboy, guys.
Puti.
What?
Puti na baboy, guys. Ang dugo.
Tadtara siguro dito. Putol. Ano dia? Puti ang dugo.
Puti ng dugo, guys. Kaiba yung baboy ngayon, guys. Ihawin natin ng ano, guys. Kutsilyo, guys.
Pato nga, guys.
Guys. Ilitso natin, guys.
Nagputang tagok.
Sana all.
Pina yan. Lisod ka nag-ibot to.
Ito na, guys.
Lechon na.
Kuhanin natin ang balat ng baboy, guys.
Na yan ang baba niyo, guys.
Oh my God.
Ano na itong baboy, guys.
Tadtaron siguro, tadtaron siguro galing.
Hmm?
Sapsapa ba? Yan, ganyan. Hindi ganun.
Ito lang pala mag-ihaw ng baboy, guys. Kasi kasal ko na bukas, guys.
Pauli na sa lubot. Hinaya lang yung tingog, guys. Kaya makadungog ang silingan.
Eh.
Di pala.
Hindi ka mga imbita sa silingan itong kasal. Imbita lang.
Ano, may Niya sila nag-ihaw sila baboy, no? Wa man mo iwik. <laughs> Hilo man kayo nag-ihaw.
Shout out para sa nag-sponsor itong baboy, guys. Para maluto bago magkasal, guys. Pag dating ng pag umaga, luto na to, guys. Igata nito, guys. Shout out ni Elmer Lagan. At si
Si Madam.
Sino ba pa shout out dyan? Si Junior Ondoy.
Sana all.
Si Amigo.
Si Amigo. Amigo Ondoy. Punta ka sa kasal ko.
<laughs>
Nag-ihaw muna ako ng baboy para pakain ko sa mga bisita ko.
Dahapa.
Si ano, Boy Tapang. Sana naman, mapansin mo itong video ko. Kasal ko bukas, ito yung inihaw ko.
Sapsapa ba?
At si ano, si Kuya GY.
What?
Si GY at si ano,
Si Tong Bins.
Tong Benz. Tong Benz, tunay ka tong kama no?
Tong Bins katong ngayon. Tulubig. Kulakatawa.
What?
Salayaw.
Ito bang, ah, katong na silina na ko ba?
Sino na?
Siya kita, katong ka nga na silina, parehas silina.
Ay, B-Max.
Ah, si B-Max. Punta ka sa kasal ko bukas, B-Max. Ito para pagdating mo bukas, luto na ito.
Gusto na ko ng mga short video ni B-Max ug ni Dodong. Katawanan wa. Simple ra kaayo para makatawa ka.
Uh-oh.
Ah, napagod na.
Pagod pala kahit kunting baboy. <laughs>
Maliit. Gamay lang man din na siya pag nabalatan din. Rich kid ka kung hindi ka nag-ulam ng ganito.
Rich kid daw.
Laha pa po to doon na green. Sa ubos, taras to. Nar ka na kana. Apa green baga ka na. Ayo pa kay na sa
Ayo pa na sa kina kuan. Kina ilawman.
Mawala nang tagok ana. Uma. Lamok, guys. 4 minutes pa, guys.
Pila?
4 minutes pa.
Ah, maluto na ro. Sakto po. 5 minutes.
Huh?
Nahuman na nag-ihaw.
<laughs> Pagod ka, guys. Napagod, napagod ang lalay na.
<laughs> Lalay.
Hinaya lay. May lamo si Bilyan lay.
Sagbot na ito trapo niya.
Bot.
5 minutes na, guys.
Trabaho. 5 minutes na, guys.
5 minutes lay.
Oh.
Uh-oh.
Putan na si Lalay. Eh, iwain ko na ito si Lalay para prepare na para magluto na tayo mga guys.
Guys.
Isang ko mo sa kamot ni Lalay.
What?
Tigas na pala si Lalay.
Igo imong kamot ha. Yampak pa jud.
Uh-oh.
Ito na si Lalay. Hiniwa ko na si Lalay.
Ay, tama ra gid siya di kagwapa.
Tara, guwapo si Lalay.
Dali, sige, dali, sige.
Sana all.
Gwapa siya.
Igo imong kamot ha. Kulba di kulba.
Ito na, hiwa na si Lalay.
Wala nagsubok. Kuha nagsubok. Tama lang gid siya gulay ang puti.
Ito lagi si gulay.
Puti pang suoy. Ang liso.
Sarap din si Lalay.
O dito sa kamot ha.
Buti na lang, mabait din naman ang pangasawa ni Lalay. Huh? <laughs> Lihawan ng baboy.
Natagak na mga alay. Madiretso na sa imong siko ha. Baliktad mo na ang trabaho. Tama na na.